Ngayon ka dito magpakita ng tarasa, ng iyong tarasa, ng iyong tarasa. Ngayon ka dito magpakita ng tarasa, ng iyong tarasa, ng iyong tarasa.
Tarasa ba ang hanap mo? Sige, pagbigyan natin. Kesa naman tumunganga, di ka naman talaga papalarin. Total matagal na nabakante, susubukan ko ulit na muling umatake. Mga nakatago barako, di ka libre. Papakita ko sa inyo na di imposible kasi matagal na itong nakababad. Pag-usapay hasaan, kaya di malabong ang hamon ay mapaunlakan. Sinasabi kasi ng ilan na kailangan mo pa nagalingan, kaya kung saan mo kaya ilaan ang sarili mo sa tarasahan. Di mo pwede sabihin na di matindi ang salita na pinakawala na batang hinirang. May tira may bilang, kaya pag bumira ay di pangkaraniwan na matalatang inilapag ko sa harap mo. Matinding konseptong ambag ko. Kita mo naman kung paano ko pinuro yung mga punto sa banat ko. Di mo malaman kung saan hinugot, panahon ng kusa na humubog. Sarili imahe ang nililok, tadhana sa kamay pinaikot. Naging masiba sa kaalaman, di nagpalamang sa mapanlamang. Napagkamalan na akong hibang, pag nakahawak ng mikropono ako'y nabubuang.
Ngayon ka dito magpakita ng tarasa.
Siguradong classic tomatic, sa kalupitan lagi tong dawit. Lamong mapapagadame ka sa arit, talagang binibasic kada awit. Makabagong estilo ang gamit, pasok sa mga tenga ng new breed. Dito bibitaw na di mabalasik, kaya madami sa akin napapasusi. Mapapalintik ka na lang talaga kapag sinimulan ko na kumasa. Di ka sa akin makakaisa, dahil kulang ka pa sa tasa. Di mo ko kayang sisirin, sa akin malulunod ka. Sige, pangalanan mo yung hinaing mo kung totoo na may bayag ka.
Ngayon ka dito magpakita ng tarasa, ng iyong tarasa, ng iyong tarasa. Ngayon ka dito magpakita ng tarasa, ng iyong tarasa, ng iyong tarasa. Ngayon ka dito magpakita ng tarasa, ng iyong tarasa, ng iyong tarasa. Ngayon ka dito magpakita ng tarasa, ng iyong tarasa, ng iyong tarasa.